So ito na yung araw ng graduation ni na Sheila, Edsel at saka ni Marvin. At si Izel naman ay magmo-moving up lang dahil grade ten pa lang siya. So bago mag-graduation ay gumawa na ako dyan ng pangregalo ko para sa kanila. Ang naisip ko na pangregalo kina Sheila at Izel ay yung bouquet na school supplies. Medyo struggle pa nga ako dyan dahil first time ko gumawa ng bouquet na yon. Kaya tinry ko na lang talaga yung best ko. Hindi man ito bulaklak o di kaya money bouquet, ito lang talaga ang naisip ko para pagdating ng pasukan ay meron silang magagamit. At yung dalawa naman, si Marvin at saka si Izel, ang regalo ko sa kanila ay yung maliit lang na sobre at mayroong laman. At ito na yung nagawa kong bouquet na school supplies. Simple lang. Kinabukasan noon ay May thirty-one, twenty twenty-four from seven to ten A M ay moving up ni Izel at two P M naman para sa mga graduates. At ayun, nakatanggap na si Izel dyan ng kanyang certificates at pictorial na lang. Pagkababa ni Izel ng stage ay binigay ko na ang regalo ko para sa kanya. Pero bago noon ay binigyan muna siya ni Mama ng garland for appreciation din para sa mga achievements niya. Pagkatapos nun ay picture-picture muna at ayun, lumabas na kami dyan para kumain ng aming tanghalian. Pagkatapos namin kumain ay kaagad naman kaming bumalik sa eskwelahan para i-prepare si na Sheila. So ito na yung part ko sa kanila, ang magme-makeup kahit hindi naman talaga ako makeup artist. Ginawa ko na lang yung best ko para kahit papaano ay meron ding liwanag ang mukha ni Sheila. Eh kasi isang beses lang naman ito mangyari, so lagyan natin ng kahit simpleng makeup lang si Sheila. So ito na yung simpleng makeup look ni Sheila with her toga. Pati sa pagsusuot ng toga ay syempre nakaalalay pa rin ang ate. So ito namang si Edsel ay nilagyan ko lang ng light na lip tint sa lips niya para kahit papaano ay mag-red-red din yung lips niya. At ayun, sinuklay at inayos ko lang yung buhok niya at pagkatapos nun ay sinuot niya na yung toga. At eto na, ito na yung pinakahinihintay nila, ang mag-march papuntang stage. So good luck po sa inyong tatlo. Ang kasama ni Sheila dyan ay si Mama, tapos itong si Edsel naman ay si Papa Edgar niya. Tapos itong si Marvin naman ay yung Tita Risa niya ang kanyang kasama. So ito na yung moment of truth na magmamarch na sila papuntang stage at kami naman ay dito lang sa gilid nakaupo at inaabangan sila.
And now, entering the venue are the candidates.
So ayun, kung makikita nyo, ayan na si Sheila. Tapos itong si Marvin naman ay biglang nagulat kasi hinalikan at hinag siya ng nanay niya kasi galing pa ito ng Negros. At bumiyahe pa papuntang Guimaras para umattend ng kanyang graduation. Gulat na gulat talaga si Marvin dyan kasi hindi niya inakala na makaabot pa ng graduation ng nanay niya. Nandiyan na silang lahat sa loob ng gym at nag-start na yung program at ayun, tatawagin na sila para kunin ang kanilang certificate or diploma. So ayun, hinihintay na lang namin na tawagin yung pangalan nila at kung makikita nyo, hawak-hawak ni Mama yung isang bouquet ng school supply. Siya lang daw magbibigay nun kay Sheila.
Candesela Sheila May B.
At ayan, finally ay nakuha niya na yung kanyang diploma at hinintay talaga ni Mama na dumaan si Sheila sa kanyang harapan bago niya binigay yung bouquet na hawak-hawak niya at sinuotan din siya ni Papa niya Edgar ng garland. At ayon, si Marvin at Edsel naman ang kukuha ng kanilang mga certificate or diploma.
Lapuri Marvin L. And Villavito Edsel A. Congratulations.
So ayun, tinawag si Marvin dyan ng nanay niya para suotan ng garland at ganoon na rin si Edsel, sinuotan din siya ni Papa niya Edgar bilang appreciation. Dito ay tatawagin na ang mga pangalan na kabilang sa with honors at kasama dyan si Sheila.
Gandesina Sheila May V.
Perez Emiliano Nueva.
Thank you, Mama, Papa.
So finally, graduates na yung mga estudyanteng mag-uuling. Congratulations and good luck sa new journey. So ipapakita ko lang yung ibang mga videos kung gaano kahirap ang pinagdaanan nyo bago kayo makagraduate.
Gusto kong magpasalamat sa inyo dahil hindi kayo sumuko at hindi nyo nagawang huminto sa pag-aaral kahit gaano kahirap ang buhay natin.
Pagkatapos ng graduation at picture-picture ay umuwi naman kami kaagad.
Sa hirap ng buhay, di namin lubos akalain na makapagtapos sila ng high school. Pero God is good talaga kasi umabot din sa point na parang hihinto na sila sa pag-aaral lang dahil sa kakulangan ng financial at minsan walang makain. Pero ang lahat ng iyon ay tiniis at nahanapan ng paraan. Di namin lubos akalain na nang dahil sa pag-uuling at pagbibenta ni Mama ng kahit anumang pwedeng mapagkitaan ng pera ay nakapagtapos sila. At sa nanay namin, maraming salamat kahit na wala kang alam sa pagbabasa at pagsulat. Pero ayun, napakataas ng determinasyon mo na makapagtapos kami ng pag-aaral kahit na alam namin na sobrang nahihirapan ka na. At sa Papa Edgar namin, maraming salamat din sa sacrifices niyo sa inyo ni Mama. Dear students, hindi hadlang ang kahit anumang pagsubok sa buhay. Tiis, tiyaga at determinasyon lang na makapagtapos.